Hello mga ka-Berks! Galing tayo ng market. Mag-haul tayo. Ito, uh, pumpkin, uh, kalabasa. Ito, chong. Ito naman yung sibuyas dahon. Ayan, five dollar yan, dalawa. Tapos ito, yung hindi pa magulang na luya. At saka lettuce, lettuce na maliliit. Maliit siya na klase. At saka ito, choy. Ito yung binili ko ng ano, choy, yung mahaba. Huwag ko kung anong pangalan nito sa atin. O, comment down below kung ano to. Choy to. Tapos, meron namang bok choy. Ito. Bok choy to. Yung maliliit. Pero masarap to. Gisa mo lang to sa bawang. Ahos. Try ah. Sa Ilonggo, ahos. Bawang sa Tagalog. At saka choy sum. Ito masarap din to, choy sum. Ayan. Nililigpit ko lang. Ayan. Choy sum. Ayan. Fresh na choy sum. Masarap siya. Tsaka ito, oh, white cabbage. Repolyo. Ito repolyo. Dalawang repolyo. Repolyo. At saka ito, oh, bell pepper. ten dollar. Tatlo. At saka ahos. Bawang pala, bawang. Thanks! Bye!